Naghain ng motion for reconsideration sa Ombudsman ng mga opisyal at empleyado ng National Food Authority na nasuspinde kaugnay sa umano'y paluging pagbebenta ng N F A rice sa piling mga negosyante. Si Gab Villegas sa detalye.
Pinabibilis na ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang investigasyon sa maanomalya umanong bentahan ng bigas ng National Food Authority sa ilang negosyante. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, bagaman komprehensibo ang ginagawang investigasyon, nais ni Secretary Tiu Laurel na agarang lumabas ang katotohanan at matukoy ang tunay na may kasalanan. Matatanda ang isandaan at apatnapu't isang mga empleyado ng N F A ang nasuspinde ng Ombudsman dahil sa anomalya.
Gusto rin ni Secretary talaga very soon na yung talaga may pananagutan, yung talaga ang, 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 ang magpursige sa investigation at as soon, soon as possible yung mga uh, hindi naman kasali o talagang wala pananagutan. Kasi imagine mo, they are under preventive suspension without pay. Mabigat yun. Kung ordinary empleyado kayo ng gobyerno, mahirap yun para sa kanilang mga pamilya kung talagang uh, hindi naman sila directly involved o kung ano man. So dapat ay uh, hindi na sila maasama.
Samantala, naghain naman ng motion for reconsideration ang mga suspendidong opisyal at empleyado ng N F A sa Office of the Ombudsman. Ayon sa legal counsel ng isandaan at walong opisyal at empleyado ng N F A, labis nilang ikinalulungkot ang umano'y pagmamadali ng Ombudsman na ipatupad ang preventive suspension order nang hindi man lang pinatunayan ang sinabing pagkakasangkot ng mga sinuspinding empleyado. Anila, ilan sa mga isinama sa suspension order ay pumanaw na, nagretiro, naka-study leave o di kaya ay mali ang nakalagay na pangalan at katungkulan.
We are not suggesting anything. We are just asking for this honorable office to to um, uh, kindly re- reconsider the um, list of respondents. Kasi marami pong natamaan na employees eh. Ngayon po wala silang source of livelihood, walang um, any any means to provide for their families dahil without pay po yung suspension.
Para naman sa isang empleyado ng N F A, pahirap ito sa kanila dahil wala silang mapagkukunan na mapagkakakitaan.
Medyo talaga po mahirap dahil hindi lang po sa amin, siyempre ang ahing, aming ahensya, uh, apektado rin po ang operational activity po ng opisina po namin.
Umaasa naman ang mga nasuspinding empleyado ng N F A na pumabor sa kanila ang inihain nilang motion for reconsideration upang patuloy nilang magampanan ang kanilang mga mandato. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.